Good morning, mga ka-fresh na fresh. Ayan, wala pang ligo yan, pero fresh na fresh.
Lagi na lang naligo. Sabi na nila, hindi ko siguro na.
Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa gaano ba kalaki ang epekto ng mga produkto sa paglago ng ating sari-sari store. Tulad ng ganito, sa amin, syempre, hindi po kami kumukuha ng mga produkto na hindi po mabenta sa amin dahil kung kami kukuha ng produkto na hindi mabenta, matitingga lang po yung ating puhunan. At syempre, hindi makakaikot po, hindi lalago ang ating sari-sari store kung ang bibilhin po natin yung hindi kailangan ng tao. Kaya kami, makikita nyo po, meron kaming mga diaper. Meron kami dito mga paninda na sa iba ay wala. At meron naman mga produkto na wala kami pero sa iba mabenta. Example na lang, wala kami dito mga chichirya. Bibihira lang din po naghahanap dito sa aming sari-sari store. At meron din kaming produkto na kami lang ang meron pero sa iba wala. Tulad ng diaper. Meron kami pero merong mga sari-sari store na wala sila. O, example yan. Meron din mga tulad ng candy. Meron sa iba pero kami wala kaming candy. Kasi bibihira lang po ang naghahanap sa amin. Marami pa po kami mga produkto na wala sa amin pero marami sa iba na bibili. O, pero dito kami kumikita. Kung ano mga produkto meron kami, yun po yung mabenta para sa amin. Yun po yung hinahanap ng tao. Kaya noong una ng mga uploaded video ko, yun ang napag-usapan natin na kung ano yung mga kailangan ng tao, yun po yung meron kaming produkto. Dahil hindi kami pwedeng bumili ng mga produkto na matitingga lang o yung mga slow moving. Dahil yung puhunan po natin hindi makakaikot. Ito pong aming tindahan, kung titingnan sa video, sa camera, malaki po siya tingnan. Pero sa reality, maliit lang. Kasi itong area na to, ilan lang ang laman niyan, tagdadalawa, tatlo. Minsan nga, dahil yung diaper napakalaki, isa lang yan. Pero dito sa video ko, dito sa camera, ano siya, parang ang laki-laki tingnan. Ina-occupied lang namin, kaya hindi kami basta-basta bumibili ng mga produkto na napakarami. Lalo na kung hindi naman hinahanap dito sa amin. Yun nga yung mga nasabi ko nung mga nauna, bibihira lang po. Lalo na kung halimbawa, magbenta kami ng ganun at hindi naman siya mabili sa amin, talagang natitingga lang. O, dito naman sa side na to, dyan sa may banda dyan, makikita nyo yan, o.
mga gatas. O, makikita may mga gatas siya na malalaki. Kasi yung mga gatas na yan, sabi ko nga nung una, hindi kami bumibili ng mga bulk o malalaking gatas kung hindi naman hinahanap ng tao. Kaya nag-start kami niyan, bumibili kami muna ng mga swak. Yung mga swak, tapos may naghahanap na medyo malaki, kaya mayroon kaming malaking gatas ng Alaska. O, ayan. Mayroon kaming malaking gatas ng Bear Brand dahil doon sa pangangailangan ng tao. At sa side naman dito, meron din kaming mga napkin. O yan, kailangan talaga yan ng mga tao. Napkin. Tapos yun doon, meron din kaming mga over-the-counter na gamot. Meron kami, yan isa yan sa mga, meron kami niyan, pero sa ibang mga sari-sari store, wala. Kasi pagdating sa mga over-the-counter na gamot, kailangan po yan ng certification na ikaw ay authorized na magbenta ng mga over-the-counter na gamot bilang sari-sari store. Kasi ito, sari-sari store lang to. At doon naman sa harap, marami doon, yan yung mga kape, iba-ibang klase ng kape. Meron naman mga sabon, o may mga pabango, o yun. Yun po yung mga paninda namin. At bukod pa dyan, nagdaragdag din kami ng mga produkto na binibenta po namin tulad ng mga laruan, ganyan, lalo na ngayon, magdi-Disyembre. Kailangan ng mga laruan ng mga bata. Pakikita ko po sa inyo. Ayan, mga laruan. Ito. Ayan, mga cute na puppies. Ayan. Okay, yun po yung mga produkto na kailangan-kailangan po natin na apektado po sa paglago ng ating sari-sari store. Hanggang sa muli po.